Kahit sa pinakamalayong barangay sa Arakan, Cotabato at maging sa iba pang lugar ay may pangamba rin ang mga residente doon sa posibleng epekto ng nakaambang pagtaas sa presyo ng sardinas at processed food sa merkado. Anila, mas lalala pa ang kahirapan dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng sardinas at mga pangunahing bilihin sa buong bansa. Dagdag pa nila na patuloy silang naaapektuhan sa matinding pagbaba ng presyo ng mga agricultural products gaya ng rubber at saging na pangunahin nilang pinagkakakitaan sa araw-araw. Gayunpaman, nananatili silang resilient at aminadong handang magsagawa ng backyard gardening upang maibsan ang negatibong epekto ng pagtaas sa presyo ng bilihin tulad ng sardinas.
Wala naman diri sing liburan, kag kung ang mga rubber diri, brato man. Kung ang saging, way na sing nagapalit sang saging, tag-4 na lang ang tundan. Usahay, makonsumo na lang kaysa mangutang ka pa sa uban. Kay perting mahala, bisan mga tinapa, bisan ano na lang nga paliton.
For the month na gid ang amo ang gina-grocery para isahan na gasto bala kag makatipid pang tingob na gud ana. Kay daw dili na gud maapektuhan kung next week magtaas na pod. By now pa lang kay naa na mi supplies.
Maggulay-gulay na lang. Magtanom sa kwan, backyard.
Magtipid, magtanom og gulay sa palibot, sa mag-garden.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.